Hey, what's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong food trip adventure. Mayroon na naman tayong na-discovering bagong kainan sa may Bypass Road, Calasiao, Pangasinan. Kaya tara at ating puntahan. So yun na nga mga ka-adventure, tayo nagbabalik dito sa may Arenas Boulevard, Bypass Road, Bued, Calasiao. Hey, what's up mga ka-adventure, tayo nagbabalik dito sa may Bypass Road, Bued, Calasiao, Pangasinan. At andito nga tayo magtutungo sa may Shawarma Lovers. At ating ang titikman yung kanilang mga foods and drinks dito kung quality, quality. Tara, let's get! So yun na nga mga ka-adventure, andito na nga tayo sa may Shawarma Lovers. Ay grabe, napakarami ng kanilang mga paninda rito na pwede nating pagpipilian. Tulad itong kanilang pinagmamalaking shawarma rito. Mayroon ding mga sizzling plate. Uy. Bukod nga sa kanilang nagsasarapang mga pagkain dito, mayroon nga rin sila ditong mga fruit shake. Tamang-tama ngayong panahon ng tag-init. Pagdating nga natin dito mga ka-adventure, napakarami na nilang customer dito. Kasalukuyan nga silang abalang-abala sa pag-prepare ng kanilang mga pa-orders. Napadayo nga tayo dito mga ka-adventure dahil balita ko, napakasarap daw yung kanilang mga pagkain dito. May only rice, only drinks, only sabaw pa. Sino mga ka-adventure, pagkalipas nga ng ilang minuto, andito na ang ating mga in-order. Mabubusog-lusog na naman tayo dito. Kaya tara na dito sa may Bypass Road, Calasiao, at dito na tayo magtungo sa Shawarma Lovers.
Sino mga ka-adventure, dito na nga tayo sa mga Shawarma Lovers at ating titikman nga yung kanilang nagsasarapang foods and drinks dito. Kaya tara, let's eat! Tikman na natin! Mayroon nga sila ditong sizzling liempo. At heto mga ka-adventure, mayroon nga rin sila ditong pork sisig. Mayroon ding sizzling shawarma. At heto mga ka-adventure, mayroon nga rin sila ditong sizzling chicken inasal. Ay grabe mga ka-adventure, napakalaki ng kanilang empanada rito. Uy! Mayroon nga rin sila ditong fruit shake at ang in-order nga natin yung avocado shake at saka mango shake. Oh, mayroon nga rin sila ditong overload nachos na talagang iyong magugustuhan. Oy! At ang una nga natin titikman itong kanilang pinagmamalaking shawarma. Shawarma lovers ka ba? Dito ka na sa may Shawarma Lovers.
Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad yan. Kaya naman pala mga ka-adventure, napakasarap. Lalo-lalo na itong kanilang pork sisig at sizzling shawarma. Ay talaga namang quality, quality. <laughs> Sinunod naman natin tinikman tong kanilang sizzling inasal. Napakasarap din to, malasa. At sinunod na nga natin tinikman din tong kanilang sizzling liempo. Meron din kayong mabibili ditong mga empanada, burgers, at napakarami pang iba na sa presyong abot kaya, kayang-kaya ng iyong mga bulsa, sulit na sulit at pasok sa ating mga budget. Kaya naman, tara na dito. Ang dami nga nating mga nakasabayang mga customer dito sa may Shawarma Lovers.
Yo,
Sir, kumusta po yung ano nila dito, pagkain sa Shawarma Lover?
Quality.
Quality.
Quality tan.
<laughs> Sir, kumusta yung pagkain dito?
Masarap.
Ayan. Babalik-balikan?
Tagalog yan, kuya.
Babalik-balikan ba? Ayan, uulit-ulitin. Kaya naman yayain mo na ang iyong mga friends and family at arat na rin kayo dito sa may Shawarma Lovers. Madali nga lang mahanap tong kanilang pwesto dahil nasa mismong bungad lamang sila. At mayroon nga rin silang pwesto sa may bandang gitna. At ang pangalan din ay Shawarma Lovers. Kaya naman tara na, arat na, dumayo na dito sa may Shawarma Lovers.